Gaga, ayoko tignan, pre. Takot ako. Uy, gagi! Pucha naman yun. Ano ba yan? Wait lang, gagi. Napaatras ako sa upuan, tol. Wait lang, wait lang. Gagi. Kala ko nabiyak yung upuan, tol. Ay, putik. Ayan na. Okay na. Okay na yun, tol. Okay na ako dun, tol. Sige. Sige, tol. Good luck sa work. Good luck sa work po. Gagi, pre. Hindi ko ma-charge yung phone ko.
Umigib siya, no?
<laughs>
Nung pagkakuha
Anong timing? Ang timing <laughs> naman na.
Ngayong gabi, lilibutin ko ang isa sa mga gusali na di umano'y may mga nagpaparamdam na kakaibang elemento.
Wait, ano yung palabas ni ano? May palabas si ano eh. Si, ano ba yun? Si Iza Calzado ba yun? Yung may palabas si Iza Calzado eh. Tapos parang masama siyang nanay. Hindi, mali. Mali yan, boss. FHM, Filipino Horror Movies, February 2016. Hindi, boss. Pasen nga. Pasen nga ng FHM. <laughs> Joke lang, joke lang. Sa pagtas ng movie na yun, pre, like may parang found footage or parang may footage na nakitang may naglakad. Tas yung isa naman parang nanghina yung isang artista, ganun. Ano? Welcoming spirit na dumalaw sa room namin yung mag presence. Tas filter mo to new ways. Gagi, ayoko. Baka ano mangyari. No! Here from Yeti Lance. Patay pa rin. Pag ako kinopyright na to, ah. <laughs> Gagi naman to. <laughs> Here from Yeti Lance. Ayos yun. <laughs> Ryan Eigenmann Yeti Lance collab. Misteryo 2025. <laughs> Best React Streamer. <laughs> Ayos to, ah. Ikaw na modern version na host nito. Gagi, pre. Wala, magpo-food trip lang tayo dyan, pre. Tapos sabay uuwi na tayo. Hindi tayo mag-stay. Lupit talaga ni Boss Yeti Lance sa Twitch. Ganda ng coverage. Mga kapuso, andito naman po tayo sa Yeti Lance channel. Sa twitch.tv/YetiLance para pagtripan na naman ang mga video sa internet at mag-cover ng mga walang kakwenta-kwentang bagay na nakikita niya sa YouTube.
Medyo
Totoong pangalan ko pa yan. <laughs> Kalma-kalma, boss. Baka madox ka.
kinikilabutan pa rin ako sa lugar na ito.
Bawal maglagay. Gagi, natatakot na rin ako sa video, pre.
Kunyari, mag-isa lang ako babalik dito ng alas oras ng gabi.
Gagi, ang angas talaga ng forma ni Ryan Eigenmann dati, pre.
From
Timely. <laughs> Ba't pag ako ba yung nagsuot niyan doon? Para akong ano, para akong suman. <laughs> Gumadugyot.
kahit sino naman nasa tamang isipan, matatakot din dito eh.
Di talaga ako nakapag-rock ng ganyan, ng bonnet. Kahit kailan. Or kung ano man tawag dyan.
Third floor.
<laughs> Condom. Hotel.
Nandiyan
Pero gagi, nakakatakot yung hallway mismo, ah.
Pansamantala akong tumigil para
Gagi, pre! The ball sack of this man. Huge. Nutty. Creamy. At higit sa lahat, made of steel. Gagi, pre, ako hindi ko kaya umupo sa ganyan, tol. Pre, legit, hindi ko talaga kaya umupo dito sa ganyan, tol. Tas ganyan kadilim. Tapos bigla ka lang tutulala na upo. Hindi, tol. Tingnan mo, meron bang paranormal expert kayo na nakita in the modern times na ano, Pinoy siguro? Bukod kay Ed Caluag. Talagang gumanyan, tol. Parang wala akong nakita YouTuber na ganyan, pre. Si Boss Rino kumakain siya eh. Pero yung ganyan, wala, pre. Wala pa. Wala pa. <laughs> Nakakatakot kasi si Ryan. Uy, chill.
Una na kayo bumaba.
Chill.
Ah, okay. Parang maangas pala.
And then, hopefully, we'll see kung
<laughs> Multo pa yung mata. Bigla niya ano yun, no?
ano mangyayari pagka wala tayong kasama dito.
Bigla niya sindakin. Ano? What? <laughs> Multo, anong gagawin mo? Same. Gogi, pre.
Blah, blah, blah. Hello?
Gogi, pre. Sino ang mas malaki ang bayag, pre? Ito? O si ano, tol? Si Ryan. <laughs> Grabe, tol. Aura farming to si Kuya, Gogi. Chat kung kayo yung multo, pre, or yung spirit na namamalagi dyan. Tapos nakita nyo yan si Boss Adam. Anong gagawin nyo? Gagi to lang tindi, pre. Parang tinont niya ng yun nga eh, gets ko naman na hinamon niya. Pero hindi ko naman in-expect na <laughs> ginanon niya, pre. Alis talaga ako, boss eh. Hindi niyo babatukan? Hindi niyo babatukan ni Chris? Kahit isa lang. <laughs> Wise man once said blah blah blah. <laughs> Sino tong bobong to? <laughs> Naman.
Blah, blah, blah. Hello?
Tindi, pre.
Oh!
Ano connect nun?
Sa kabila ng mga panunuya ni Adam, mukhang wala naman kumagat sa kanyang hamon.
Nagtatawa na sila. Lap trip na sila dun, tol eh. Ano, ba't kakagat yun?
Oh!